Yung mga nagkape na, may napansin kayo, uh, hindi, minsan natikman mo yung coffee, coffee mix. Jim's Coffee ang dating, ano? Medyo ang Jim's, medyo matapang lang. No? Yun, yun, yun.
Hindi naman natin alam kape yan.
Sakto, no? Sakto yan.
O ano, mangosteen?
Kasi sila ang gumagawa ng Jim's Coffee na sikat, no?
Kape.
<clears throat> Then, proven support, product focus.
Maganda
When you say that, pag ikaw ay manufacturer, kakapusin ka ba ng produkto?
Hindi po.
Na, naranasan ko na ako sa malalaking kumpanya ngayon na kinakapos ng products. So dito, rest assured tayo na hindi tayo kakapusin ng produkto. Kasi di, nakikita namin lalago ito, lalaki ito eh. Di, um, ang, ako, ang projection, ang uh, pananaw ko dito, kung merong tinatawag na Big Three, babanggitin ko na, Uno, AIM, Royal. May Royal pa ba? Wala na. Merong building nando doon, pero yung sistema wala na. Na-dissolve na. AIM Global, hindi na ako AIM Global ngayon. Actually, nag-dissolve na. Naging A, letter A na yung ASEN, whatever. And then yung Uno, Uno malakas pa rin. Doon po ako galing.
Lakas ng Global.
I used to be top seven overall ng
Uno.
Wala na.
Uno.
Dati, dati, oh.
Isa din po ako sa zero zero one ng Uno. Kaibigan ko po isa sa may-ari. Isa din po ako sa nag-start ng gumawa ng training program ng Uno. Walo po kami na, na trainers na gumawa ng training program ng Uno. So, nakita naman namin na proven, tested, and still long-lasting yung sistema na ginawa namin na training program ni Uno. Ginagamit pa hanggang ngayon. Sa Uno, di ba, puro estudyante, puro kabataan?
Dali.
Pwede mangyari dito.
Maraming branches.
Oh, pwede mangyari, sobra. Anyway, main office, you, this, sa ngayon, ito po
Malakas ang Sila yung supplier.
Oh, basta may ano, di sila maubusan.
yung ating main office. Sa ngayon. So, ang tanong namin, tanong nyo rin, I'm sure. Hindi ba tayo lalabas? Di ba? Tinanong nyo ba yan? Hindi ba tayo pupunta doon sa main thoroughfare, yung uh, madaling ma- marating? Ang sagot po dyan, pupunta po tayo doon. Kasi they have their own building in Don Antonio and uh, madali po humanap ng magiging opisina na accessible po sa lahat ng miyembro. Okay? At the same time, this is the vision. Ang usually, the vision and mission naman ng isang company is makatulong sa health, makatulong sa bulsa. That's the main mission of this company. Lahat naman po ng kumpanya, makatulong sa health because ang binibenta natin o ginagawa natin is uh, mostly mga health wellness products. Okay? So para sa ating kalusugan. <clears throat> Um, hindi ko alam kung klaro sa inyo. No? Ito po yung may-ari. He is the chairman of the board of this company.
Malabo.
Malabo po ba?
Konti lang.
Hindi ko kaya, hindi ko na kayang palinawin yan.
Sa pag madilim, makita yan.
Pero kung tayo nasa loob, no?
Maliwanag eh.
Makikita niyo to. Siya po ay thirty-five years na ang nasa manufacturing. Okay? They own, they own Silver Star, Golden Star, and itong Nogato Pharmaceuticals. So, Silver Star, sila yung gumawa ng, ng Jim's Coffee. So, marami po silang produktong ginawa sa AIM Global, supplier sa J C Premier. I have to say this kasi totoo naman. No?
Uh, we don't need to have it deleted. Sila din ang nagsusupply ng produkto sa Uno at sa Royal during those days.
Ah.
Yung bang mga kumpanya na binanggit ko ay naging multi-billionaire? Ang sobrang bilyon ang kinikita ng Uno, AIM, Royal, G C Premier.
Ah.
Sinong supplier? Ito pong kumpanyang ito. Sila po ang supplier. So, in, um, in terms of network marketing or M L M business, kailangan alamin natin yung tinatawag na profile. First is the profile. Ano ba yung profile ng may-ari? Yung taong nasa likod. Kaya ba tayong i-sustain ito? Kasi there are, there are companies na hindi nila kayang i-sustain. Number one, yung product supply because of law of supply and demand. Pagka lumakas ang, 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 ang demand, kinakapos minsan o kadalasan sa supply.
Hmm.
Kasi bakit? Habang dumadami at lumalakas po ang demand, medyo nagre-require po yan ng multi-million or even billions a year na kailangan ng kapital or uh, na puhunan.
Oo. Papuhunan.
So this person, si uh, Mister Tugano, Harold Tugano, he is a native of Bicol. Sinong Bicolano dito?
Oh, taga Bicol lang siya.
Ayun. Pag sinabing Bicol, anong sinasabi?
Taga Bicol lang si Sir James.
Ora.
Ora.
<laughs> Di ba? Mas mahalaga. Anong puno ang pinakamahalaga sa Bicol?
Sili.
Yeah, exactly.
Si
Bakit? Pag bumabagyo, tinutukuran, hindi ang bahay. Alam niyo ba yun?
Sili.
Ang tinutukuran daw yung sili sa
Tinutukura.
Sili.
Bicol. Ako po ay may kamag-anak ng mga taga Bicol. Meron din kaming naging lahi doon sa Albay, sa Legazpi, no? Um, <clears throat> kaya rin po alam ko. So anyway, ito po yung ating presidente. Okay? He is also a member of,
Yuwin.
Bata pa.
um, he is also a leader at the same time.
Abihay.
When I say leader, uh, nagtayo na siya ng sarili niyang networking company who made millions in networking, in networking, in M L M. At the same time, he is also a member. So, nire-request ko nga, eh, sinasuggest ko maglagay dito ng logo ng Agila. Kasi we are members of the Eagles, yung, yung, yung fraternity. No? And this is, oh, ang, ang Agila kasi, meron kahit paano, hindi naman kahit paano, pinagtitiwalaan yan mat, ma, sa dami namin at sa lakas ng koneksyon, pag na, na, nalaman nilang ikaw ay member ng Eagles, medyo malaking selling point din, no?
Eagle.
<clears throat> So, I'm, I know, hindi ninyo mababasa ito, pero rest assured, we are fully registered. We have our, our licenses and permits. And ang good news ito, our owner, okay, yung management, ayaw po nilang maglabas ng produkto na hindi po naka-C P R. Are you familiar with the word, with the term C P R? Alam niyo yung ibig sabihin? Ang ibig sabihin po noon, yung sir, um, ano yun?
Certified uh, Product Registration.
Certified.
Okay. So it has to be, may, it has to have a C P R. Ang C P R ibinibigay po sa mga food intakes, food supplements or, or beverages, kailangan may C P R. Pagka naman po cosmetics or beauty products like sabon or whatever, lotion, ang kailangan po niya na hindi C P R. Pero may C P R din yan, ang tawag ay N N. Okay? Anyway, so we are also halal. So yung mga kapatid nating Muslim, ay pwede po nilang itong, ah, magamit kasi this is halal. There are also, uh, different, um, kung mapapansin ninyo, lumalabo dito.